<laughs> wala Good evening. Good morning. Good afternoon. Kailan niyo po mapapanood tong videos na to? At kami ni Pare Nestor ay eh, may kukunin pagkain. Pagkain ng mga kamel. <laughs> Dahil Eid na ngayon. Kukuha kami ng pagkain ng mga kamel. <clears throat> Shout out Bams Ninang Merle Anong kinukuhanan yan? Antkotik Yan? Dito. Dito? Oo, dito. At Mami Daisy, Mega Love Share Outs. Sasakyan namin, Siya naman ang driver ko ngayon. Nung Friday, ako driver nila <laughs> Eid Mubarak. Ay, nakatok na sa cellphone mo? O, FM FM ah, lang ba? Oo oh. ano, 97 tapos 99 yung ano oh, nila dito Kaya, di, kano ko nakatok sa hey. Ay, hindi oh. nga ko lady sa I will survive, hey, hey Alas 9 ng gabi Punta kami sa Pakikita ko sa inyo mamaya kung pwede mag-videos na. Pakita <laughs> ko sa inyo, ibilihan ng karo. Ay, o, you know, mag <laughs> 110. Uh. <laughs> ah, hindi lang. Mahagin ito. Eh. <laughs> Baliw wala sa kanila yung camera. Center no? <laughs> si po ito. Ang <laughs> chill ngayon dyan. Nagkano <laughs> lang sa kanila Pareha lang sana dalawang piso. Oo, oh, para dalawang piso. Dahil sa pera nila, pero pagka pera sa, sa, sa atin, atin yung Pagkikinombert. Patay! Mabigat na sa bulsa yun. Mabigat na ha. Malapit na rin kami sa mga kukuhanan na nila mahaba ang aking okay, isto. Ayun survive? Hey, hey. Sakto! bigyan to eksakto. Walang Sakto <laughs> galing na pagkakamahal lagay ng kami ng mukha na yun lalo na doon sa kwan sa wiking of the lashes na yun papuntang kwan ano tawag dito sa kingdom hospital yan. Oo, oo oo yung <laughs> tat tat ng ano doon <laughs> tat tat <tatang, laughs> ng nang exit ano oh. doon ako nalito dati ako nga din una, una, una ko oo ako rin una na, na talagang nalito ko doon Sige, anong daan kaya to sabi ko? <laughs> Gamit ko yung kotse, yung kotse pa lang noon na ano. Na yung Toyota. Uh. Yung pa lang. Ay, ginhawa na.

and survive. Yeah, yeah. Yung ito, itong daan na to, hindi ko maalam kung saan papauwi dyan. Dumaan kami noon dyan eh. Dito? Oh. Dyan, sa may McDo na to. McDo na yan eh. Paring road na yan, eh. Ang dinaanan namin noon, dumaan kami, sumulpot kami sa may Utman. Utman, binafan, nag-U-turn. Oo, oh, doon na ngayon sa may Utman. Ay, diyan yan? Oo. Oh. Baka ito. Hindi ano na naman dyan ito namin to. Oo. Oh. <coughs> ang ganda sa si isang stoplight doon, kakaliwa ka na. Um, kakaliwa ka na doon. Malapit na kami guys, ako kung ano nung pili negro. <laughs> lang guys sa loob. Ito guys, yung bibili yan ng kapsa. Eh, hey, na yung cuisine. Oh. Ba? muna kami ito sa loob guys. Alam mo mga kukuha ng camel. Yeah. Kuha dyan sana po, sir. Ano? Ano? Ito dyan kameranya. Kanyang putas, eh. Tuhan. Kanyang putas, eh. Kanyang putas, eh. Kami naman doon sa takasusit kumukuha dati. Niyo, tayo dalawa dyan nga. Buti takapis na. Ayoko na natin ginawa. Layo?

जीवा तो पूरा मार्किट से वो बोल के तेज के दौसे रखे आज द्वेनोस्ती शामिया बुमियाल हाके तारमीनो मिला किलाला दते पाई तो पिक प्राइम ना हम से कप एना मॉड्यूल बता

Oke, baru, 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 Hindi na. Ang jene order namin na guys. Pre, atras mo raw. na guys, order namin. Ayan na na yung order. Kwen ha head hina Ha? Huh? Head, head. Head. Kwen Kasi bukod kasi yun. Kailangan yung ulo sa mga lalaki. Katawan sa mga babae. Pagkain nila yan. na ganun. X had a head. Yun guys, pauwi na kami ni pare. Oh, di ba? <laughs> pauwi na kami. And sana may enjoy kayo sa aking premiere. Meron pa tayo mga kilala mga badu. Badu yun, ano? Oo, oh, badu yun mabuting at mabait eh nakita na ka ganun eh kaya inyoping ko na eh. <laughs> ini start ko eh. oh di ba ito ah oh. tapos na po so yan guys maraming maraming salamat at sana matuwa kayo sa aking mga videos and Hanggang dito na lang guys. Bye-bye and God bless. Yahoo.